Mapagpalang araw sa lahat. Malapit ng Biyernes Santo. Ito, nag-advance lang sa paggawa. Nakakuha tayo ng mga kagamitan at buo. Pasensya na ma'am, mapagpalang araw sa lahat-lahat. Pasensya na Ma'am Migs doon sa nagpagawa sa akin. Ma'am, pasensya na talaga, ngayon lang ako nagkaroon ng time sa pagbuo. Ito ay isang mga lehitimo tayo. Lehitimo tayo gumagawa ng pangpaswerte, pang-antay sa mga barang kulam, at saka makasa din tayo ng kagamitan pang kabal, pang proteksyon sa gira. Dito lahat-lahat ipakilala ko muna sa inyo lahat na dito, lalo kay ma'am, pasensya na po talaga, ngayon lang ako nakagawa. Pagdating diyan tayo, maihatid ko naman to sa iyo. Diyan magtitherapy na tayo uli para magiging maayos na rin yung balikat mo, ma'am. Ito may-ari nitong bracelet na ito, ito yung totoong lucky charm bracelet. Totoong charm na hindi siya synthetic, na hindi borloloy. Ito ang mahalaga para sa opisina ni ma'am, order ni ma'am yan, ano paggawa. Isang businessman, mag-asawa. Ito, ang sangkap nito, ipakilala ko lang kalahati, kalahati lang kasi ito ay lehitimo at sekreto na sangkap bilang isang Wiccan. Ito yung sangkap nito, ma'am. Ito yung bulaklak ng orchids doon sa taas na tumutubo na sa sumbalik, na talagang napakataas na ano, doon tumutubo to siya sa dulo. Tapos ito yung kinakain ng isda, nag-ugat, ugat ng isda na kinakain doon sa ilog. Nakukuha, pangpaakit din ng swerte na sa isda. Dumadami. Ito yung bulaklak ng kawayan. Ito ang bahay na alitaptap. Ito ang tinatawag na buhok ni Ina Maria, na kung basahin ng langis at tubig ay gumagalaw. Ito yung bulaklak ng kawayan. Ito yung bulaklak ng samuyaw. So mayroon pa, hindi ko pwede sabihin ang ibang sangkap nito na nandito. So mga crystal stones, nandito na rin, mga pang-akit ng swerte tulad nito, mga kahoy na kakaiba, mga pagpaswerte, mga tagusan. So nandito lahat ang pinagsama-sama. Yung kinaganda nito, nandito yung pearl nilagay ko. Ang perlas, eh, kilala naman din ang perlas kung gaano kaganda ang perlas. Ito ang silyo sa business, sa lahat ng uri ng business. Ito ang symbols of positive, diamond. So ito ginawa natin one eye to, na bao, one eye, hindi to divider kasi pangkabal protection yan eh. Ito dahil pang positive one eye, sa nakikita ang ginagawa natin din kabutihan kaya umuunlad tayo. So nandito na rin yung ano niya, aura. May aura na rin ito pang paswerte. So para to sa kay ma'am na order niya, yung sa mag-ina. Ito explain ko ulit, eh, paliwanag ko nang maintindihan. Ito ha, ito. Ito pareho lang naman to sila. <clears throat> Magsimula tayo dito. Ito. Pareho lang naman din siya. Ito lang ang napili ko. Ito ang tinatawag na obsidian, black obsidian, totoong black obsidian. Nabili ko rin ito isang round. Bili-bili ko. Itong kamayan, na kahoy ng pangpaswerte na daming ugat na sa puno, sa sanga, nag-ugat-ugat siya. Ayan, ito yung kamayan. Kilala rito sa mga katulad ng sa spiritual. Amethyst, magnetic stone. Magnetic stone. Tapos, Nara, crystal quartz, original crystal quartz, rose quartz. Ito yung bao, na 3 divider yan, binilog ko. 3 divider, binilog ko, yan. Tapos, para sa ano, ito yung bloodstone. Ito yung perlas, pearl. Isang pearl to, 12 rounds is 1,800 ang bili ko. Dahil depende naman sa kalidad ng ano yan, sa perlas. Pero toto perlas, hindi to siya synthetic. Kasi ang mga synthetic, mga ano, binabalutan lang pagbasag plastic, ito hindi. Hirap ako sa pagbarina nito. Buti na lang nakabili tayo ng barina. Ngayon, ito yung citrines, number 1 sa swerte, pangpaswerte. Ito yung kahoy na butas. As nakikita ka, nakikita, pansinin, pangpaswerte. Ito yan, ganito, right yan. Yan siya. Yan. Okay, ito yung goldstone. Ito yung pinaniniwalaan na kay Manang Mahal na Inang Birheng Maria na bulaklak. Gumamalisilis. So, dito isa, ito yung tinatawag natin na manawog sa dagat na tanging may isda lang binabantay na malalaking isda na kahoy. Tiger stone. So, ito pinagsasama-sama natin. Ito ang totoong lucky charm. Ito ang totoong bracelet na pangpaswerte, panghatak. So, mas kung titiisin, mahal ito sa ginto. Kung titiisin lang sa mga ilang karats, ang karats ngayon sa ginto is nasa 3 plus 2, 4 plus na, mahigit. Pero, dahil mahirap ito sa pagbuo, pagkarga, ang kapangyarihan nito, buhay na rin siya. So, mahirap siya kunin. Kasi sa sangkap pa lang, kalikasan tsaka ano, mahirap talaga kunin. Bihira lang. Ngayon, tanging bilin ko sa magsuot nito ay pakaingatan ninyo dahil ito'y mahalaga. Totoong lucky charm. Totoong bracelet lucky charm. So, lalo ito, pampaswerte. Ito, 24 carats to, gold to, na Unprocessing. 24 carats to gold na processing. Previous ko lang to kay ma'am. Bigay ko to. Ano yan, no? Hindi to siya, ano ha, hindi to siya na tinatawag na ano, na yung isang uri ng bato na ano, totoong ano to, totoong unprocessing gold to. Previous ko lang to kay ma'am. Maliit lang naman yung ano, pero at least may gold. Yun. Ito yung divider natin. Ito divider. Ito yung 2 eye natin. Dalawang mata. So, pero ang ginamit natin dito is isang mata lang. Kasi as nakikita, ano, yan ang ano, hindi yung ito ano anong gawa, mali yung paggagawa. Marami kasing mga katulad ng spiritual na mali ang paggagawa. Itong kahoy na to, eh, kay ma'am to, kay iba to, kay ma'am to na sa agent sa lupa. Ito napakaganda. Sasangkapan pa ito ng ano, gawing potion panghatak sa ano, mga customer o ano, pakipag-transaction. Marami pa tayo kasi nandito yung mga ano natin. Bag di pa ko ganun naka-arrange dito kasi kakalipat ko lang dito sa part ng Bulacan. Yon, maraming salamat sa lahat. Pagpalain tayo lahat-lahat ng Panginoon. Tayo ay lehitimong gumagawa. Ito, medyo may kamahalan. Masabi ko lang talaga 1 plus may gate. Pero sulit kayo habang buhay na tong ano na to. Pakaingatan lamang, huwag hakbangan, huwag ipasot ng iba. Kundi sa inyo lamang kasi ang pagkonsagra ito ay para sa inyo lang. Maraming salamat sa lahat-lahat. Itong sikreto nito, marami tayong sangkap nito. Ito yung pinaka medyo mahal to kasi napaka-sensitive pagkagawa. Ayun. Sa Lucky It, successful symbols. Maraming salamat sa lahat-lahat. Magpalain tayo ng lahat-lahat. Namaste. Be bless you. Good luck all the time.